Ayan, isang magandang magandang araw po sa ating lahat at samahan niyo ako guys, kwentuhan ko kayo sa pagpunta ko dito sa DIY. Ayan, tara samahan niyo po ako at napakaganda pala po dito mag-ikot. Ayan, dahil magki-Christmas na nga, ayan. Ang dami po nilang mga Christmas decor. Buti pinayagan po tayong mag-ikot at mag-video para po ma-share sa inyo. Ayan, may mga laruan po sila. Dito lang po yan sa may WalterMart. Nasa loob po sila ng WalterMart. Ayan. Ang dami-dami po. Ayan, may mga wall clock. Ayan, ang wall clock po, napakarami. Yung sa mga pwede yung pang Christmas gift na po sa party, sa mga kaibigan. Oh, di ba? Ayan po. Iniikot ko po kayo. Ayan, baka may mga gustuhan po kayo dito. Pili po kayo dito. DIY lang po yan. Dito sa may WalterMart. Ayan. O, tignan nyo po. Napakaraming pagpipilian. <laughs> May mga office supplies din po sila. Ayan, may mga unan-unan dyan. May mga plato. Ayan, may mga kutsara dyan. Ito maganda po itong ano, yung ano ba yan? Sandok na kawayan. Ayan, may mga sandok din ng mga stainless. Iba-iba. Grabe po. Tuwang-tuwa po ako nag-ikot kanina. Kaya, ayan, may mga kutsilyo. May iba-ibang kulay pa po yan. Oh. May mga pang, ay, mga pang, ano ba yan, salaan. Apakarami po na, saka, higit pa rin po dyan, mura lang siya. Mga flower vase po, ayan, mga basahan. Ang dami. Ang dami-dami. Nakakatuwa pong mamili dyan. Ayan. May mga kasirola pa rin po. Iba-iba. Tingnan nyo po yan. Happy-happy po ako mag-ikot dyan. Ayan. Habang nag-iikot po tayo, baka pwede naman po pa-subscribe na rin po at pa-share na rin po. Ayan, napakaraming baso. Glassware naman po iniikot natin. Ito ang maganda po, mga lalagyan sa pang-opisina ng tubig. Pwedeng malamig or mainit. Ito naman mga plasticware naman po. Ayan. Magsasawa kayo kahanap. Napakarami. Ayan. Kaya po ito na-share ko po kasi magpapasko para hindi na po kayo mahirapan. DIY lang po yan. Napakarami. Sawang-sawa. Aliw na aliw po ako habang nag-iikot. At habang nag-iikot po tayo, baka pwede naman po. Inuulit ko mga followers ko po. Baka pwede naman po dyan, mga OFW sa lahat po. Pa-share naman po ng aking video ito po. At pa-like na rin po. Ayan, may hanger. Grabe po. Mag-i-enjoy po talaga kayo. Ayan. Oh, may mga ipit. <laughs> Ayan, may mga tao pong namimili. Ayan, pag nadadaanan ko, medyo inaano ko po ang aking pagbibideo. Ayan. May mga school supplies din po sila. Ang dami. Ayan, dami-dami. Magsawa.
Pag pumunta po kayo dito, ayan, may mga tsinilas. Pag pumunta po kayo dito, ay naku po, one-stop shop na lang kayo. Ang tsinilas, napakarami rin po. Pwede rin panregalo yan. Grabe, oh. Oh. Ayan, may mga bag din po sila. Hanggang mga lapis nga po, may mga lapis, may mga ballpen din dyan. Ayan, packaging tape. Pang office supplies nga po, kompleto, school supply. Dami, dami. Hindi nga po ako nagsasawang umikot dyan eh. Lahat na lang yata hinawakan ko eh. Ayan yung mga Tupperware po, ang gaganda po dyan. Ayan, mga baso, binalikan po natin yan.